Hello guys, good morning mga kalipad natin dyan. Uh, panibagong vlog, panibagong araw naman sa ating ina-upload na YouTube channel. Mga kapalipad, mga kasaranggula natin dyan. Ito, nadagdagan naman yung ano natin mga guys, yung mga collection natin ngayong two thousand twenty-five, no? Yung mga ginawa nating saranggola guys, ito nadagdagan na naman. Meron tayong, meron akong pinakita sa inyo yung mga ginawa natin ng mga saranggola nandito sa aking likuran. At yung iba, yung luma natin, nandun pa sa loob ng ano guys, nandun pa sa loob ng bodega. Hmm. Ito kung malapit lang dito sa amin ay pwede natin itong pamigay mga guys, yung gustong hingi ng ating saranggola. Yung ito guys, yung dito naman tayong banda. Itong isa dito guys ay nakita nyo naman itong isa natin na pinalipad natin. Yung tinatawag natin na ano, yung yung one piece natin. Nakita naman yun to, yung one piece. Gaya din sa ating uh, sa ating ano damit, yung kulay. Yan yung one piece natin. Uh, napalipad na natin to. Kung sinong gustong humingi ito, pwede natin itong ibigay sa kanila. Magmalapit lang ito sa aming uh, from Mindanao area, dito sa Bukidnon, no? At ito naman guys, yung tinatawag natin na ano, yung paniki, nandyan. Isang dipa natin yan ay nasubukan natin yan sa malakasan na hangin, ay napakatibay. Yan, oh, yan siya guys. Yan one piece at saka paniki. Yan yung ating mga uh, ginawang saranggola ngayong two thousand twenty-five, no? January hang January hanggang ano, ano na tayo ngayon, March. Tapos guys, ito yung ano sinasabi ko sa inyo, yung Chicago Bulls natin yan ay nakita niyo man nito kung paano to lumipad yung ating ginagawang Chicago Bulls. Yan oh, yung Chicago Bulls, yung nakapikit lang yung mata ng ating ano, kalabaw. Yan, kita niyo naman yan. Tapos yung jet kite natin, ito. Kita nyo yung jet kite natin yan. Subok-subok na to sa malakasan talagang hangin. Yan guys. Napaka ganit ang ano to. Kapag lumiwit ay naka grabe yung humatak nito kapag ito ang paliparin yung jet kite natin. Yan.
Yung isa guys, ang isa yung tinatawag nating tura-tura. Yan. Yung pinakamalaki natin, yung tura-tura ay napakalaki. Mm. Yung pakpak nito ay medyo ano, pabilog yung pa design niya, pakpak niya pabilog. Yan. Malaki yan guys. At ganda yung lumipad. Meron pa nakalagay dyan Zumba, no? Yung mga ba, mga bagong gawa natin. Yan. Pinakita ko lang sa inyo kasi maaga pa ngayon, hindi pa tayo maka palipad sa ating mga guryon o saranggola. Update ko lang kayo. Ito na yung nagawa natin. Mga mga bagong gawa natin na natitest fly na natin. Kasi yung mga kulay ng ano, ang ginawa nating mga pabalat ay ano lang, ay blue at saka pula at saka green. Meron naman tayong yellow doon. Yan lang, ah, binili ko yan sa may ano, palengke. Yung mga pabalat na yan. Kita nyo naman. Yan o. Yung iba dyan nasa ano po guys, sa bodega. Yan yung highlights natin ng mga saranggola. Yung highlights. Mapa ano tayo. Medyo malayo tayo para kita-kita nyo. Yan. Iba't ibang klase ito guys. Yung kayas natin ito. Ito medyo pwede din to sa mahinang hangin at saka malakasan. At ito guys ay ano ito, yung jet kite natin ay pang malakasan talaga kasi matigas yung ano, matigas yung pagkakayas natin sa atin sa kanyang pakpak. Yan. Kung mahinang hangin yan, hindi yan no. Kagaya din ito guys, yung ano natin, yung ano natin yung ito. Itong kalabaw is pangmalakasan din itong hangin. Yan, medyo pabilog yung ano niya. Pabilog yung ah, medyo mabilog yung kayas. Ito guys, update ko kayo sa aking meron akong bagong ano dito. Ito yung pinaka ano natin. Yung bago nating ginawa guys na di palayok. Yan. Medyo medyo ano, kita ko niyo. Medyo bilog din ang ano. Ah, medyo bilog ang kanyang dulo ng pakpak guys. Yan. Kagabi natin to ano. Ang kulang dito guys ay ano na lang. Pabalat na lang ang kulang, tapos matisplay natin to. Pang ano to guys, pangamihan talaga yung ginagawa natin. Pangamihan yan oh. Yan. Pangamihan yan. Yung tawag natin ano, ah, di palayok. Pangamihan na ano, pangamihan na Na gawa. Yung kayas nito is uh, yung kayas niyan ay medyo ano, medyo matigas yung ano niyan, bandang dulo ng pakpak. Yung bandang gitna dito ay malaki yung pagka hindi natin yung kinukulangan. Medyo malaki yung ano dito, bandang gitna yung ano, yung baskagan. Dito lang tayo nag ano, kumuha ng tulo manipis. Yan, kita nyo yan, yung bagong ano natin gawa. Yan o. Hindi pa yan pabalatan, baka mamayang ano, mamayang hapon balatan natin to pag bukas. Display natin to yung ano, yung ating ginagawang nag-iisang di palayok. Dati naman tayo gumawa ng palayok guys. Ito naman yung bago natin ginawa. Yung ano to, yung yung pakpak ito ay medyo pabilog. Yan o, kitang kita nyo yan. Pabilog. Pabilog yung style niya. Yan o, pabilog. Okay guys, uh, thank you for watching, no. Don't forget uh, pindutin yung notification bell natin para updated kayo sa aking mga ina-upload na video tungkol sa ating pagsasaranggula. And God bless po sa mga nanood sa ating mga video sa YouTube channel. Okay guys, thank you.